Kumusta mga ka-Jefrox? So, ngayon guys, isi-share ko sa inyo yung program ko sa pagpurga uh, sa inahin at sa biik. So sa inahin guys, ang pagpurga, halimbawa uh, buntis. So one hundred, one hundred days to one hundred five, dyan sa petsa na yan, nagpupurga po ako. Safe po ang magpurga dyan sa petsa na yan. So pangalawang purga sa inahin, uh, kapag nanganak na tapos iwalay yung biik, so purga uli hanggang sa mabuntis. So ulit na, na naman guys sa one hundred days. So ganun lang ang cycle. So sa buntis, dalawang beses lang po ako nagpupurga. So one hundred days buntis at saka yung pagwalay. Yun lang po yun. Pabalik-balik lang yun, yung cycle na yun. So sa biik, halimbawa, uh, ang ideal naman magpurga talaga kapag uh, five to seven days pataas mula pagkawalay. So kapag kondisyon na yung mga biik, wala na nagiging problema, uh, pwede na po magpurga sa mga biik. So ito naman uh, sa patining to, gawing patining. So five days simula winalay, nagpurga ka na. So ipalo up po natin yung pagpurga, uh, bilang ka ng fifteen days simula nung napurga, tapos uulitin mo magpurga ngayon sa ika fifteen days niya simula nung una mong pinurga yung biik. Yun po ang uh, program ko kapag sa patining. Tapos yung sunod na purga na nun, nun is uh, sa grower stage na. So hanggang sa mabenta na yon. So kumbaga tatlong beses lang ako magpurga uh, sa patining, gawing patining simula winalay hanggang sa maibenta. So tatlong beses lang po. So yun guys, sana nakatulong dahil uh, marami pong nagtatanong. So simpleng idea na isi-share ko sa inyo, sana makatulong po. At uh, sana nasagot ko po yung mga katanungan ninyo. Maraming salamat. Happy farming everyone and God bless.